Good afternoon Ayan, diving na naman po tayo ngayon Dito sa Hilutungan uh, Island Ayan, ito po yung Gaidu namin At uh, Philippine Sajang name. Buyit mala At dito na po kami ngayon uh, ayan po uh, You and me hope uh, diving Nandito sa likuran namin. <tipos> Uy, magay na na ako, Yan, na uh, sur surface, surface interval. 5 minutes bago po sila tatalon. Yan. Yan. <laughs> oh ang so, gandang sapatos ng guys ang Si Sir Khan. Yan po, ko po 'yan. Surface <coughs> so, interval po mga reverse. hambog pinayayabang po yung sapatos, sapatos niya. Maganda raw. <laughs> Ayan. Tapos na po yung surface interval. Kaya prepare. Ito yung ito lang pong gamit namin oh. Tatlo doon sa kabila tapos ah, apat po dito. Yan. Ito lang po yung babae namin dito. Muse. Muse, muse. Wow. Ito na. Ano? Saan sa tingin ko mi Ano ka? Biju. Biju? Hindi. Ah. Already open. Okay. Kailangan natin entertainin tong mayos. Okay. Okay ha. Okay. Okay. Huh? Kira? Uy. Uy? Okay Okay. Check muna yung air. Oh, sige, Yan. Ano ba po yung amoy ng ano hangin? Sir. Change. Yan. Palitan natin. Kuya. Ha? Sir, e at maybe tank no good. No? Ay, teka. Ah, yito. Quiet, Il ilis di Ah, sa so, ah lak mo na palitan natin ang tanke mga lovers kasi iba po yung amoy niya. Okay ba? Ah. Yeah. Halaw manala. Buburalan ko. Okay ba? Yan. Palitan ng tanke mga lovers kasi iba yung amoy ng hangin. parang it's stuck it's stuck talaga to bigyan natin sa lidi good good Ah, Oh, ver, Oh. You try. Ayan. Yan, amuin muna. Okay. Okay. Oh, sangat. Ah, sa tangki talaga yun. Ba, basta istak yung tangki, no? Ganyan talaga yung amoy niya. Kaya, kailangan ah, takaman nyo, tsukong. Okay. So, thank you, thank you for watching. Oh, ito yung uh, si Sir Mac. Oh, guwapo. <laughs> <laughs> Sobrang bait po na Koreano to mga reverse. Ito po yung regular gas namin. Hmm. Yan. Thank you, thank you for watching.